Po yung shares ng Alter Energy na hindi nakalista sa Philippine Stock Exchange, unable to meet the minimum capital uh, capitalization, exceeded the limit on shares for public trading, ang daming violation, kaya tuloy-tuloy nung July eleven ay nasuspinde. Ikalawa, nung uh, July two, nabulagta yung Del Monte Pacific na nagdeklara ng bankruptcy. Unfortunately, ang G S I S na naman nasa top twenty-five shareholders ng Del Monte. So, na isalalay na naman ang uh, mga pensyon ng ating mga trabahador. Ikatlo, ang uh, nabanggit na ni Senator Risa, itong uh, thirteen to sixteen twenty twenty-five, binili na naman ng G S I S yung mga shares ng D G Plus na bumagsak na, nasa twenty percent na ng purchase price. At ikaapat, meron pang Nickel Asia, a uh, one point four six billion investment in Nickel Asia, once again without board approval. At uh, ikalima, a failed attempt na naman. Ito hindi natuloy ah, pero na, eh, nag-effort din daw to invest one hundred million U S dollars in a credit fund linked to the defunct Lehman Brothers. Apakalabo naman ito. Hindi naman ito natuloy ah, itong uh, Lehman Brothers. Ganun pa man kung bakit pinagpilitan pa at napakalaki ng one hundred million U S. So lima po ito nakaduda-dudang mga transaksyon na talaga naman na uh, ipinusta yung pensyon na inaasahan ng napakaraming uh, halos tatlong milyong Pilipinong mga pensyonado. So sana tulungan ako ni Senator Risa at sa lalong madaling panahon, kasi walang tigil itong kaduda-dudang mga investment, eh, tignan na ng Blue Ribbon at iba pang mga komite natin. Salamat.
Salamat din po ah, sa ah, ah, lady mula sa Ilocos Norte. Yes, ah, tutulong din po ako kung saan man ma-refer ah, pati itong ah, privilege speech ko, ah, kung doon nga sa ah, komite ni Senator Erwin Tulfo or sa iba pa. Pero tutulong din po ako para maimbestigahan ah, ito at salamat sa mga dagdag na imporma- impormasyon na ibinahagi ninyo. Salamat, Mister President.
Thank you, Senators Marcos and Hontiveros. Majority Leader.
Um, Mister President, uh, Senator Robinhood Padilla is seeking the floor. I move that he recognized.
Senator Robinhood Padilla is recognized.
Maraming salamat po, ah, Ginoong Pangulo. Nais ko lamang pong mapabilang ah, sa mga ah, kasama po natin.